So guys, nandito pala yung ating uh, ginawang uh, fishtrap oh. Bagong fishtrap. Yan oh. One and a half meter by one meter. Yan. One and a half meter yung pahaba, tapos one meter yung paganyan. Yan. Yung nabili kong screen, napakamura po, sixty per meter lang, kaya naka ano tayo ng ano, nakagawa tayo ng ganito. Pero yung sahig nito, ano eh, para makatipid din. Yung mga kawayan, oh, yung sahig. Pinag uh, pinaliit ko. Malaki po itong ginawa kong ano, fishtrap po. Medyo mababa nga lang, pero tamang-tama to dun sa ano, pinag-area na kulang na lang na ano, uh, pabigat. Saka lalagyan natin dito ng uh, ano ng uh, nyog, dahon ng nyog. Langkoy ang tawagin sa amin. Yan, uh, bukas area na natin yan. Thank you for watching.